Kanina pa ba to? Anong oras?
Ito lang nga po pag uwi namin.
Okay.
Huwag pumaypay doon, baka himatayin yan. Maga ba? O taba lang?
Magayang kanina.
Ah, maga?
Niluhan lang niya.
<laughs>
Sakit.
Parang umiiri ah. Paiyak.
Nangyari gin lang yung pinapaikot. Puro. Puro, puro.
Diba pinapainom ka habang ano?
Hinihilot.
<laughs>
Aray.
Sakit talaga.
Paunat mo lang yan sa asawa mo eh.
Tumunog ba siya kanina? Hindi naman.
Wala yan. Hindi namin alam yan. Naka-steady yan eh.
Aray, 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 aray.
Sakit talaga. Sakit.
Pag ano namin, pag nung naka-stop na yung sasakyan, doon na namin siya na, ah, may iyak ang ganun. Yung pala bukol na yan, di niya na magalaw yung binti niya.
Yo.
Nag-aaga sa may
Hindi, gagi.
Nandito lang. Ang layo mo na umihi ah.
Ano sabi ko, uwi muna ako saglit.
Ano pangalan? Oh. Yeah.
Ang laki, ang laki ng binti mo, tingnan mo. Hindi na kinakaya ng kamay. Hindi stretch kasi. Hawak ka lang dyan. Hawak ka sa puan.
Sakit.
Tayo pala yun.
Di ba pag di mo kaya?
Sabi mo pag di mo kaya, ah.
Sala, sala.
Teng.
Sabi mo pag di mo
One, two, three.
Hoy.
kaya.
Sabi mo pag di mo kaya, ah. Okay? Tubig.
Ano talaga?
Malalim.
Ninervyos.
Oh, may Jollibee yung hinga mo ah.
Burger steak. Ano talaga?
Trending na buhay.
Iiyak sa'yo. Okay yan.
Pwede ba sa inyo ano?
Huwag mo ba sa inyo, no?
Sabay inom. Tanggal.
Saan sila no?
Sarap.
Saan?
Ano talaga, no?
O, saan di pumasok? Birthday ng bukas.
Kaya
Diyan dong lang.
Di area kami.
sobrang konti.
Yeah. Naglalakad kami kanina. Sabi niya, parang layo naman agad ng bahay niyo. Nakapunta ka dito ng birthday. Hindi niya na alam.
Sabi mo lang pag na.
Sakit pa?
No, dislocate ah.
Bawasan yung sakit.
Orthopedic talaga yan.
Hindi naman, hindi naman bumuto.
Hindi naman.
<laughs> Mga ayaw na nga. Iniisip ko pag si Papa naghilot dito, iyak-iyak tuloy.
Hindi naman daw pala eh.
Hindi kaya.
<laughs> Sabi ko, buti na nakakarating na ni Keraki.
May pusa mo.
Nag-chat ako kay Keraki, nasa Bustos pa lang kami.
Pasok na bukas? Ano ba?
Hilot ko kami.
Yung malalim. <laughs>
Ang bilis tumakbo ni Sir Kala sa sarili matay.
Paano yung inuntugan mo walang damage?
<laughs> Sira! Sira yung upuan.
Sira?
<laughs>
Mukhang papahilot din yan.
Aray! <laughs>
Ayun, pusa mo.
Ah, doble-doble. Sakit lang ah.
Nasaksakan ka pa ng ano.
Sakit mo lang. Ay, nangangagat siya eh.
Sakit.
Nangangagat ka eh.
Hmm. Ayun, sabaw dyan. May sabaw pa dyan.
Hindi makakalayo.
Bababa mo na ako.
Kaya akala niya lang, ano lang, liempo.
Kumbaga,
Ano ko kami? Ah!
Tiisin mo.
Ang gusto mo, hindi ka makakalakad, makakalakad ka.
sige, sige pa ako.
Wala na yung ano.
Eh, wala na pala yung magay.
Maga.
Wala na yung magano. Ito lang.
Kanina ni yellow niya yan eh. Okay lang ba?
Memphis na. Like.
Laman ka ng GC mamaya. <laughs>
Sabi, ano nangyari dyan?
Pasensya mo na yan. Mali pang binti niya. No?
Sige niya ako.
Ang cute na dito rin parang pang regulator ah.
Sipa mo. Sige, sipa. Ah, sige ba?
Kaya wala na.
Yan, subukan.
Tuloy na ka.
Tak mo nga rin.
Sabihin mo. Ayan, okay yan. Ang kaya sa kanina.
Naiiyak. Sipa mo nga lang, sipa mo.
Maganda yung, biglain mo kaya lang ganun mo.
Ayun lang kasi na.
Ah, mukha pa yun kasi namin.
Bubog pa eh.
Ang masakit ba, hindi agad mawawala.
Ang gagawin mo, hindi naman sinabi.
Pwede niyan yung ano din, tawag doon? Tuba. Tuba. Yung, ay tuba.
Ito ba?
Tuba-tuba ba yun yung binabalot? May langis.
Kung ano, kapag medyo makirot, benda mo lang ng konti, yung malambot. Para ma-compress na yung maluwagan. Compress mo. Pero yung ugat okay na yung ugat. Kasi kanina,
Kaya na lang ito.
tapos ugat na.
Pero magana ko.
Pero okay yung ginawa mo yung ano, yung yelo.
Yellow ball.
Kasi ang ginagawa kasi dyan kapag nagkapirot na sa mukha, ano mo na yung yelo, tapos ibabad mo sa tubig malamig. Tapos after nun, i-hot compress mo siya.
Parang nilamig yan. Lamig pumapasok sa loob yan, no?
Yung bawal sa
Hindi mo siya ito eh, hindi mo muna
Kaso iba.
Ginamit mo, no? Wala akong
Laki.
Ah, si Jack ano? Jack ba?
Laki itong aso ito. Ang laki, no? Wala. Wala.
Naipit ka?
Kasi imbis susubsob siya, pagbaba ng dalawang paa niya, yung pwersa na pag ganon, <laughs> ganito. Kaya nakaganon niya kanina. <laughs> Maharot talaga itong pusa na ito.
Neng! Kaya hindi ko ininda yung ano, yung pagkatalsik ko, ininda ko siya. Nasi Aleng, si Aleng! Umiiyak na. <laughs> Ay, aray ko! Yung paa niya nakadiretso yung taga na ganyan sa gilid, oh. Aray ko! <laughs> Aray ko! Idiretso mo, iangat mo! Hindi ko maangat. <laughs> Ming!
Hirap din siya.
Urot nito, oh.
Huwag mo siya lalagyan ng Efficascent oil ha.
Opo.
Baka kasi walang lamig.
Ay, malamig ba yun?
Kapag nilagay niyo po kasi, siyempre may saksak daw kasi mainit.
No, ikaw, hindi ba gusto mo malamig?
Tapos biglang kapag nawala yung init, tapos tapat kayo sa electric fan, mag-open pores yung balat.
Malamig naman.
Pag nag-open pores yung balat niya,
Oo. May hindi pala bagay yung mga ito
sa ano lang naman yun, yung mga gusto magpalak sa muscle.
Ah, sir, oh, panlikod, sir. Likod.
sa lompas, mga ganun.
Kumano.
Yeah, pwede ka. Ayan, maglagay kayo Efficascent oil, tapos lagay niyo ng ano, Efficascent oil. Kapag nawala na yung init or anghang, lagyan ng baby oil. O kaya, ano, virgin coconut oil.
Ako si Bebe, mainit eh.
Yung.
Kalimutan ko kanina, hindi makagalaw-galaw ah. Kanina hindi niya talaga ganyan, buhat-buhat niya eh.
Tumayo ka?
Tayo mo bigla, tayo mo bigla.
Lakad niya, ah?
Wah!
<laughs>
Hindi.
Ah, baka angas.
Pwede na, pwede na.
Lakad nga, lakad.
Ha?
Lakad.
Huwag mo muna bibigyan kasi medyo masakit.
Oo, siyempre.
Dahan-dahan lang syempre.
Kasi mabigat yung katawan mo eh.
Paano pa yan? Ay, yan.
Lakad nga, kung di na iga, iga. Lakad na, lakad nga kung di iga, iga.
Ha?
Higa pa yan.
Magkano daw yan?
Medyo pa, konti na lang. Hindi kayo kanina.
Oh.
Okay na, angas.
Makakain pa.
Ah, asak bukas ah.
Mas maganda inuman mo lang ng ano.
Pinamit niya, no? Pinamit.
Ngayon, tapos bukas may inom.
Pangkurot. Ay, pangkurot, pangkir.
Hanggang bukas pa ng umaga.
Oo.
Ngayong gabi, tsaka bukas.
Yung cellphone ko.
Kano?
Ayun.